Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mike. Ang kwento kong to ay isa sa mga naganap sa aking buhay na masasabi kong hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala-wala sa aking isipan dahil sa isang babae. Sa isang babae kung saan natalo ako ng aking kahinaan at tuluyang nagawa ang sinasabi nilang bawal. Year twenty sixteen noon. At kasalukuyan akong nagtatrabaho sa Makati sa may bandang Ayala bilang service driver ng aming kumpanya. Hanggang sa makilala ko si Cheryl na umuuwi lang malapit sa aking pinagtatrabahuhan. Palibasa gala ako sa gabi at laging tambay sa labas ng office kapag wala pang ginagawa, kaya ako nakilala si Cheryl at ang mister niyang si James. Mayroon na silang dalawang anak, pero ang isa doon ay di pa nakumpilan. Naging kumpare nila ako sa unang anak nila sa binyag. Naging close kami ni Cheryl dahil meron silang tindahan malapit sa aming opisina kung saan bumibili ako ng aking merienda. Hanggang doon na ako tumatambay palagi. Maganda si Cheryl. Nasa twenty-seven pa lang ang edad niya noon. Kaya kung pagmamasdan ay mukhang dalaga pa talaga. At kahit nagka-baby na siya, ay parang walang nagbago sa katawan niya. Nasa five three ang height niya. Hindi siya payat at hindi rin chubby. Sakto lang pero sexy. May pagkachinita rin at maputi. Si Cheryl ay taong bahay lang nang makilala habang ang mister niya naman ay nagtatrabaho sa opisina sa Maynila bilang call center agent, kaya parating siya lang ang nakakausap ko. Lalo't palaging panggabi rin ang trabaho ni James. Madali kong nakasundo ang mag-asawa at naging palagay ang loob namin sa isa't isa dahil rin siguro sa gabi-gabi akong tumatambay sa labas ng bahay nila. Minsan ay inaaya ako ng mister niya na uminom ng beer. Day off niya ng gabing yun. Dito na ikwento niya sa akin na medyo nagtatampo na raw si Cheryl sa kanya dahil hindi na raw niya ito nabibigyan ng aliw sa kama.
Alam mo naman, Mike, stress talagang trabaho lalo laging puyat. Saad ni James at tinungga ang kalahating laman ng beer. Halos magkaedad lang din kami ni James. Nasa twenty-nine siya ng panahon na yun at ako naman ay nasa trenta pa lamang. Hayaan mo na pare, lilipas din siguro yan. Ganyan talaga mga babae. Tanging nasabi ko na lang. Makalipas ang ilang minuto ay lumapit sa akin si Cheryl. May dalang pulutan. Nataon namang nag-C R ang mister niya kaya ako lang mag-isa ang nakaupo sa harap ng maliit na mesa. Imbis na sa dalang pagkain niya ako tumingin, ay kay Cheryl na tuon ang pansin ko. Nakamanipis na duster na pantulog na kasi to at bagong paligo. Napakabango niya ng oras na yun. Napakaswerte talaga ni James sa isip-isip ko. Maya-maya ay di ko namalayang napasobra na ako ng pagsulyap kay Cheryl. Kaya nang lumipat ang tingin ko sa maganda niyang mukha, ay nakangiti siya na siya sa akin na tila alam niyang kanina ko pa pinagmamasdan ang katawan niya. Ang sarap naman yan. Nasabi ko na lang sa kanya sabay ngiti rin sa kanya nang ilapag niya ang pulutang dala-dala. Ewan ko kung bibigyan niya yon ng ibang kahulugan, pero para sa akin ay iba talagang ibig kong sabihin ng mga oras na yon. Medyo may tama na rin kasi ako ng alak at nakatatlong beer na rin ako, kaya medyo tumatapang na ang aking hiya. Kung talagang masarap, tikman mo kaya? Medyo pili ang sagot niya sa akin. Nagulat na lang ako sa sinabi niyang yun. Napaisip din tuloy ako kung may ibang ibig sabihin din kaya yun, katulad ng akin. Maya-maya dumating na si James at umupo. Bago umalis si Cheryl ay humalik muna ito sa pisngi ng mister, sabay palihim na tumingin sa akin. Simula noon, naging palaisipan na sa akin ang nangyari. Hanggang sa unti-unti akong nalalason ng aking isipan na subukan ang isang bagay na hindi ko pa nagagawa sa aking buhay. Hindi naman sa pagmamayabang, pero mas may itsura naman ako sa asawa ni Cheryl. Mas matikas din akong tingnan dahil rin siguro sa trabaho kong magbuhat ng mga mabibigat na gamit at mga bultuhang papeles mula sa aming opisina na dinadala ko naman sa aming service na van para ipadala sa kabilang branch ng opisina. Halos maglilimang taon nang gano'n ang naging trabaho ko, kaya nakatulong to sa pagdevelop ng aking katawan.
Dati kasi ay medyo payat ako bago ako lumuwas ng syudad. Three years na rin akong walang nobya ng oras na yun dahil mahirap palang pagsabayin ang babae sa trabaho. Lalo't wala pa akong balak mag-asawa dahil kailangan ko pang magpadala sa bahay namin ng pera at may mga kapatid pa akong sinusuportahan sa pag-aaral. Hindi nagtagal, dahil sa magaling naman magluto si Cheryl, ay napagdesisyonan nilang magtinda ito ng barbecue sa gabi sapagkat daanan ng nag-oopisina ang harap ng bahay nila. At dito madalas tumambay at dumaan ang mga nagbo-board na estudyante sa kalye sa tapat ng bahay nila. Lingid sa kaalaman ni James. Mula nang masilayan ko ang simpleng kagandahan ng kanyang misis, ay natamaan na talaga ako sa kanya. Yun bang pasimple na sulyap pero may halong gigil. Okay naman yun, dahil sa kumpare ko si James, hindi ako nahahalata at malaya ako nakakapasok sa tindahan nila. Minsan nga ako pa ang tumutulong sa pagmamarinate ng karne na iihaw ni Cheryl sa gabi. Sa araw-araw kong pagpunta sa bahay nila Cheryl, lalo akong naaakit sa kanyang itsura. Dahil kapag nandun ako, laging manipis na t-shirt na lang ang kadalasang suot nito na itiniterno niya pa sa short niyang maong na hapit. Nag-iba na rin ang ngiti sa akin ni Cheryl simula nung mag-inuman kami ng mister niya na lalong nagbigay sa akin ng pag-asa. Minsan tumambay ako sa tindahan nila. Naabutan kong paalis na si James at bibisita raw sa kanyang mga kamag-anak sa kabilang barangay. Kaya kami lang ni Cheryl ang magkasama sa bahay nila habang tinutulungan ko siyang maghanda ng ilalakong barbecue. Dahil sa madiwara ang mga kamay ni Cheryl gawa sa pag-aayos ng barbecue, nagpakuha siya ng isang timbang tubig sa banyo. Pagdating ko sa banyo, nakita ko na nakasampay ang kanyang itim na panloob sa sampayan. At wala sa sariling kinuha ko yun. Para sana maibsan ang uhaw na nararamdaman ko kahit papaano kay Cheryl. Bigla ako nakaramdam ng kaba at lumakas ang tibok ng puso ko ng mga oras na yun. Ayos na sana eh. Nang biglang sumigaw si Cheryl at hinahanap na niya yung timba ng tubig. Malas, sa isip-isip ko. Pagdating ko sa may harap ng tindahan, agad na naghugas ng kamay si Cheryl at nakiusap na paypayan ko muna yung ginagatong niyang uling. Si Cheryl naman ay yumuko para kumuha ng tubig sa timba. At muli, nasilayan kong muli ang magandang tanawin na dapat ang mister niya lang ang nakakatanaw. Sa tagal kong nakatulala, hindi ko namalayan na nakatingin na pala siya sa akin.
Ikaw ha? Masyado mo namang sinulit. Ang puna niya sa akin. Eh, eh hindi ha. Namalikmata lang ako dahil ang ganda ng tanawin. Sabi ko naman. Bigla niya akong tinapik sa braso at ngumiti ng pasimple. Akala ko magagalit siya. Buti na lang at hindi siya naasiwa sa akin. Natapos kami ng pagtitinda. Mga alas diyes na ng gabi. At nang magliligpit na sana kami, sinabi niya na magkape muna raw kami sa loob ng bahay nila at mamaya naligpitin ang pinagtindahan ng barbecue. Sumigi na lang ako dahil medyo napagod na rin ako sa dami ng bumibili. Sa bagay, nakatulong din siguro ang itsura ni Cheryl sa pagtitinda. Dahil pansin kong maraming bumibili ng mga lalaki, mapamay edad man o binata, ay iba kung makatingin sa kanya. Pagpasok namin sa loob ng bahay, agad na nagtimpla si Cheryl at inusisa ko kung bakit wala pa si James. Nako, napadaan na naman yun sa kanyang mga pinsan na tumador. Tiyak bukas na uuwi yun at makikipag-inuman na naman dahil sa Biyernes naman ngayon. Ang tinura ni Cheryl sa akin. Jackpot, sabi ko sa isip ko. Heto ng pagkakataon kong subukan ang sinasabing bawal. Habang umiinom kami ng kape, tinanong ko si Cheryl kung nasaan ang mga bata. Nasa biyanan ko. Doon sila matutulog ngayong gabi at papasyal sila ng maaga kinabukasan kasama ang lolo at lola nila. Bakit mo nga pala natanong, Mike? Tanong ni Cheryl sa akin. Wala naman. Matipi na sagot ko. Pero sa isip ko, marami na akong nabuong eksena kasama si Cheryl ngayong gabi. Matapos naming magligpit ay kunwaring nagpaalam na ako, subalit pinigilan ako ni Cheryl. At ang sabi niya, maaga pa naman daw ang gabi. Magkwentuhan muna raw kami. At natatakot din siyang mag-isa sa bahay. Habang nagkukwento siya, pinaupo niya ako sa kanyang tabi. Subalit bago pa yon, nagsara na muna kami ng mga bintana at pinto. Hindi ko maiwasan na sulyapan ang kanyang mga hita. Lalo akong nawala sa sarili dahil magkatabi lang kami at kaming dalawa lang sa bahay ng oras na yun. Hanggang sa tuluyan na nga akong natalo ng aking kahinaan. Tuluyan akong napahaplos sa kanyang kaliwang hita. Nagulat siya at humalakhak. Matapos yun, ay ilang minutong katahimikan ang bumalot sa amin. Nagkatinginan lang kami na tila nagpapakiramdaman kung ano ang mangyayari. Pero dahil lalaki ako, ay unti-unti kong inilapit ang mukha ko sa kanya.
Umakbay ako sa kanyang balikat. Rinig ko ang tila kinakabahang paghinga ni Cheryl habang nakatingin sa aking mga mata. At sa puntong yon, malambing kong sinuyo ang labi niya. Nagulat pa nga ako nang agad siyang tumugon at yumakap sa akin na humantong sa matinding palitan. Pero maya-maya lang, nahimasmasan ako nang masulyapan ko ang picture frame nilang magpapamilya. Bigla akong natalo ng aking konsensya. Sa isip-isip ko ay baka makasira ako ng masayang pamilya kapag tinuloy ko ang kahibangang yun. Itinutulak ko siya ng mahinahon at humingi ako ng pasensya. Sinabi ko sa kanya na may kailangan lang akong gawin sa bahay at kailangan ko nang umuwi. Pero ang totoo, nakonsensya talaga ako, lalo't napalapit na ang pamilya niya sa akin. Sige, pero pag umuwi ka, sisigaw ako. Padabog at pilyang sabi niya. Napangiti ako at tila nawala ang pag-aalinlangan sa sarili. Sa puntong yun, wala na akong nagawa, kundi itulak siya pahiga ng kanilang sofa. Napangiti rin siya noon habang nakatingin sa akin sabay sabing, "Halika na. Minsan lang naman to eh." Sabi niya sabay hila sa braso ko. Wala na akong nagawa pa kundi harapin at subukan na magkasala ng isang beses sa magandang may bahay na matagal ko nang inaasam sa kama. Napakagat-labi na lang si Cheryl nang tuluyang dumapo ang mapangahas na halik ko sa kanyang leeg paibaba, hanggang sa tuluyan itong ibukas ang mga binti para sa akin. Niyakap niya ako ng mahigpit, kasabay ng pag-uga ng matibay na sofa. Pawisan kami pareho. Hindi dahil sa usok ng tindang barbecue, kundi sa pagpapakasasa sa kasalanang hindi na namin maitatama pa. Halos ayaw na akong pauwi ni Cheryl ng gabing yun dahil halos mabaliw na siya sa akin. Mag-alas dos na nang maibsan ang uhaw namin sa isa't isa. Magkayakap kami noon sa kwarto nila at nakahiga nang napansin kong nakatulog na lang si Cheryl sa matinding pagod. Unti-unti kong kinalas ang pagkakayakap niya sa akin at muli kong pinagmasdan ang maganda niyang mukha bago ako umuwi.
Simula nang may mamagitan sa amin ni Cheryl, ay malaki ang naging epekto nito sa pakikitungo namin sa isa't isa. Inaamin kong gusto ko pang maulit yun. Pero parang malabo na kasi parang kusa na ring umiiwas si Cheryl. Ewan ko kung bakit. Pero nang mapansin ko yun, ay tuluyan ko na rin kinalimutan pa ang nararamdaman ko para sa kanya. Para sa akin, ay okay na yung matamis na alaala na nabuo namin na sana ay manatiling lihim na lang para sa ikabubuti ng bawat isa sa amin. Hanggang dito na lang po ang aking istorya. Sana ay napasaya ko kayo sa aking ibinahaging kwento.